Misteryo sa gitna ng paraiso. May mga lugar sa mundo, mga lugar na puno ng misteryo. Mga lugar na nagpapapaisip sa atin, mayroon ba tayong hindi alam? Isa sa mga lugar na ito ay ang Tatsulok ng Romblon, isang lugar sa Pilipinas. Isang lugar na puno ng misteryo. Maraming kwento, maraming haka-haka, maraming teorya, pero isang bagay ang sigurado, maraming buhay na ang nawala sa Tatsulok ng Romblon. Ano ang sikreto ng lugar na ito? Samahan ninyo ako at ating tuklasin ang katotohanan sa likod ng misteryo. Tatsulok ng Karagatan. Ang Tatsulok ng Romblon ay nasa gitna ng tatlong isla, Isla ng Tablas, Isla ng Sibuyan, at Isla ng Romblon. Kilala ang lugar na ito dahil sa magagandang dalampasigan. Pero sa likod ng ganda, may nakatagong panganib, malalim ang tubig dito, malalakas ang alon, at mabilis magbago ang panahon. Dahil sa lokasyon nito, maraming barko at mangingisda ang dumadaan dito. Pero hindi lahat ng pumapasok sa Tatsulok ng Romblon ay nakakalabas ng buhay. Ang mga bangkang naglaho. Maraming kwento tungkol sa mga bangkang bigla na lang nawawala. Mga bangkang puno ng pasahero, mga bangkang puno ng kargamento, mga bangkang hindi na muling nakita. Isa na rito ang kwento ng MB Don Dexter, isang barkong pangkargamento papuntang Maynila. 23 tao ang sakay nito. Pero isang araw, bigla na lang nawala ang barko. Walang bakas, walang nakaligtas. Hanggang ngayon, nananatili pa ring misteryo ang nangyari sa MB Don Dexter. Mga mata ng takot, mga kwento ng katatakutan. May mga nakaligtas sa Tatsulok ng Romblon, pero dala-dala nila ang takot at trauma. Ayon sa ilan, may nakita silang kakaiba, mga ilaw sa ilalim ng dagat, mga nilalang na hindi maipaliwanag. Sabi ng ilan, may malaking ipo-ipo sa gitna ng Tatsulok ng Romblon. Sabi naman ng iba, may magnetic field sa lugar na ito. Kaya naliligaw ang mga barko at eroplano. Agham o Kababalaghan. Maraming teorya ang mga eksperto. Sabi ng ilan, ang mga aksidente ay dahil sa masamang panahon. Sabi naman ng iba, ito ay dahil sa pagkakamali ng tao. Pero may mga naniniwala pa rin na may kakaiba sa Tatsulok ng Romblon, na may mga puwersang hindi maipaliwanag. Hanggang ngayon, ang Tatsulok ng Romblon ay nananatili pa ring palaisipan. Isang misteryong patuloy na hinahanapan ng kasagutan. Kaya, kung balak ninyong pumunta sa Romblon, mag-ingat kayo dahil hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa atin sa gitna ng paraiso.